Ah,
Paulo, Kuya Wally, Kuya Jose, Kuya
magandang tanghalian po sa lahat. Ito.
Wala, kaya na.
Staff po. Maraming maraming salamat po sa inyo dyan.
Ah. Ito yung tanghalian binigay ng Panginoon Diyos. <laughs> Dito sa tahanan ni Kuya Romy na magkakasama kami ngayong pagsama-samahan. Yung pagkain na yan. Ayan.
May mga regalo ka na, may thirty-five thousand ka pa.
Ayan. <laughs>
Gawin na natin sixty thousand. Merry Christmas! Merry Christmas!
Maraming maraming salamat po, Kuya Bossing. Maraming maraming salamat po. Merry Christmas! And Happy New Year po sa inyo lahat!
Oh, kanta na.
Sige po, manonood po kami!
Kanta.
Sa pagkain namin, salamat O Diyos sa iyo. Mabuti at matuwa, Diyos na mapagbigay. Amen.
Salamat po sa binigay mong tanghalian sa amin. Panginoon Diyos, ni Kuya Romy at Ate Dorcas. Ngayon na po pagsalusaluhan sa kanila pong mesa. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. God is good all the time.